Mga malalapit na kaibigan ni Kathryn Bernardo, in-unfollow din si Andrea Brillantes. Isa na rin si Miles Ocampo na in-unfollow niya si Blythe, pati si Chie Filomeno. Hindi lang si Blythe ang kanyang in-unfollow, pati na rin si Daniel Padilla at kasama rin si Loisa Andalio na nag-unfollow kay Andrea Brillantes. Pati rin si Robi Domingo, in-unfollow niya si Daniel Padilla. Mga nag-unfollow ito ay parehas na kaibigan ng dalawa. Kaya napaisip ang mga netizen, bakit kaya pati ang mga kaibigan nila ay in-unfollow si Andrea Brillantes? At may haka-haka pa nga na baka may alam ang mga kaibigan nila sa dalawa. Ngunit sabi na nagpost, lahat na naiintriga kay Daniel Padilla ay talagang ina-unfollow daw ni Kathryn Bernardo. Marami na ring na-issue si Daniel patungkol sa mga babae na nalilink sa kanya, ngunit nagpapatuloy ang dalawa at naaayos naman. Kaya bigyan natin ng oras at panahon ng dalawa, tiyak na kung may problema sila ay maayos din nila.